Palayo na yan yung kuan, baruto, ipalayo.
Ganay git nga git.
Saka na. Dali.
Timba ka dito.
Oh, nene kay na ginagmay na ko man ni arang sa.
Alangan na manguli na kita.
Oh, dah move na, move na.
Ah, manabilin.
Ganay ala git nga nga ay siguro nga to.
Didan jin jin.
Ay.
Badito ko to to idong na.
Terus dong dong dong.
Ikaw ayaw mag
Sige na.
Story pa si mo. Wow, wow, wow.
Chararararararara. Wow, wow, wow.
picture na itlog.
Ang baruto, i kuan baruto.
Si Dari si kapakapa.
Charararararara. Wow, wow, wow.
Ay, mga badlono ni ma.
Mo yung guro kamu gahawid baruto.
Uray, uray, buktay.
Picture itlog.
Ada yan, laom na.
Hida na, hida na kita kay huruto na nato yan.
Kalabado.
Sige, sige.
Isag ito na yung kakita nila sa nila.
Sige, tuyok lang. Tuyok. Nawa na.
Ay.
El, paglaong-laong, El. Ito laong-laong.
Ay, naiyak mo na, Jin.
<laughs> Ito paglaong-laong pa, El.
Yan ba ilo?
Tas,
Yan din, sige.
Ayun natin dong dayon kay para.